Kung akala mong nakakatakot ang mga armas ngayon, dapat mong makita kung ano ang ginagamit nila sa loob ng 100 taon, 1,000 taon na ang nakakaraan o kahit 2,000 taon ang nakakalipas. Alright, kumusta? Welcome back sa Rudz TV. Narito ang mga pinaka-nakakatakot at nakakamanghang armas sa buong mundo. Una ay tingnan natin ang huacha. Ang armas na ito ay tila moderno ngunit ginawa ito noong ika-15 daang taon sa Korea. Ang huacha ay isang uri ng karwahe na may kakayahang magpaputok ng napakaraming arrow na may rocket o iron bolts mula sa mga baril. Ang huacha ay isa sa mga unang rocket-powered noong unang panahon. Noong 1590s, sinubukan ng Hapon na sakupin ang Korea. Ginawa nila ito dahil sa hangaring sakupin din ang China at maging mga pinuno ng Asia. Ngunit nang subukan ng Hapon na sakupin ang Korea, sila ay pinigilan ng mga huacha kaya napatigil ang kanilang pagsalakay. Inilabas ang napakaraming huacha sa buong Korea. Bawat isa ay kayang magpaputok ng 100 hanggang 200 araw sa isang pagkakataon. Dahil dito ay nagawang manalo ang 3,000 mga sundalong Koreano laban sa 30,000 mga sundalong Hapones. Kung hindi dahil sa huacha, baka ang mga Koreano ay nagsasalita na ngayon ng Japanese. Susunod ay pag-uusapan natin ang Arumi. Maaaring isipin mo na gusto mo ng matibay na espada dahil narito ang Arumi na ginawa noong unang panahon ng Sangam at nagmula sa Kerala, India. Ang talim ng mga Arumi ay napakahaba at may pabilog na hugis na parang kombinasyon ng espada at latigo. Karaniwang may habang 160 cm ang mga talim nito at gawa ito sa malambot na bakal. Para magamit ng maayos ang Arumi, dapat pareho ang haba ng talim at ng braso ng taong gumagamit nito. May mga pagkakataon na maraming talim ang nakakabit sa isang hawakan. Ang paggamit ng Arumi ay isa sa mga huling bagay na itinuturo ng Indian martial arts. Napakahirap gamitin, ngunit kapag matutunan mo ito ay napakamapanganib at perpekto ito para sa pakikipaglaban sa maraming tao. Ngayon ay tingnan naman natin ang shotel. Ang sinaunang armas na ito ay nagmula sa hilagang Ethiopia. Ito ay isang napakakaaya-ayang pabilog na espada na ginagamit sa pagsasaka ngunit mas nakakamatay. Karaniwang may habang 100 sentimetro ang talim nito, ngunit bakit nga ba ito pabilog? Ang hugis nito ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang abutin ang mga shield ng kalaban at tatamaan ang mga bato o bagahe. Susunod ay tingnan natin ang Bob Semple Tank. Ang Bob Semple Tank ay mula sa ikalawang digmaang pandaigdig at sinasabing ito ang pinakakakaibang tangke sa kasaysayan. Ito ay dinisenyo ng isang punong ministro ng New Zealand na nagngangalang na si Bob Semple. Matapos ang pagsalakay ng Alemanya sa France, kailangang mag-isip ng mabilis ang mga kakampi upang makagawa ng mas maraming mga tangke ng mas mabilis. Kaya naisipan nilang pagsamahin ang mga tangke at traktor. Ito ay makakatipid ng oras at pera. Ang mga tangke ay pinamamahalaan ng 8 miyembro ng crew At may mga magaan na baril ng machine sa paligid ng tangke. Ibig sabihin, ang tangke na ito ay maaaring umatake at magdepensa sa bawat anggulo. Kumikilos din ito sa isang kakaibang bilis na 13 milya kada oras. Ginagamit ito ng hukbong New Zealand sa kaso na sakaling sakupin ng Hapon ang kanilang bansa. Ngunit swerte para sa mga Kiwi na hindi nangyari ang araw na iyon. Ngunit nakapagtataka kung paano itinatayo ang mga simple tank ni Bob sa isang tunay na laban. Susunod ay tingnan din natin ang swinging mace. Ang mabigat na bola na may mga spike ay isa sa mga pinakamatinding armas mula sa digmaang Vietnam. Ginagamit ito ng mga Vietcong. Ang mga mace na ito ay nakakabit sa mga lubid at nakasabit sa mga puno. Pag may tumapak sa lubid, magpapakawala ito ng bola na may maraming spike. Kung mayroong nakatayo sa pagitan ng landas, ay maaari itong matusok sa mga tinik. Ito ay isa sa mga pinakamalupit na taktika ng mga Vietcong. Maraming Amerikanong tropa ang naging biktima ng swinging mace. Nang kumalat ang balita tungkol sa booby trap na ito sa buong army, ay natakot ang mga tropang Amerikano. May mga sundalong natatakot na makakita ng prutas sa pag-aakalang maaaring ito ay isang swinging mace. At ngayon ay pag-usapan natin ang steam cannon. Ang steam cannon ni Archimedes ay isa sa mga pinaka-advanced na sandata noong unang panahon. Si Archimedes ay isang Griegong matematiko at inhinyero na naninirahan sa lungsod ng Syracuse noong ika-3 siglo. Noong atakihin ang Syracuse, ay nagdisenyo si Archimedes ng mga advanced na sandata. Ang pinakakilalang sandata ni Archimedes ay ang steam cannon. Ang cannon ay isang malaking metal na tube na ang isang dulo ay inilalagay sa loob ng isang furnace. Kapag mainit na ang temperatura, ay saka nito pinapasabog. Ang cannon na ito ay maaaring magdulot ng pinsala sa anumang mga barko na umaatake sa Syracuse. Susunod ay pag-usapan naman natin ang Fliegerfaust. Ang Fliegerfaust ay ginawa ng hukbong Aleman sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ay dinisenyo para maging isang rocket launcher para pabagsakin ang mga eroplano ng kalaban. Pwedeng lagyan ng 9 na rockets ang loob nito at ang range ng rocket ay umaabot na ng 300 metro at konti pa lamang ang gumagamit nito. Ngayon ay ipapakita ko sa iyo ang Chokono. Ang sinaunang sandatang Chino na ito ay tunay na nakakamangha. Ito ay halos isang semi-automatic crossbow. Nakakapaniwala isipin na ito ay halos 2,000 taon na. Pwedeng isaksak ang iba't ibang mga arrow upang mabilis na magpaputok ng mga arrow. Ang range nito ay nakakamangha na umaabot ng 180 meters. Ngunit ito ay pangunahing ginagamit bilang defensive kaysa offensive na sandata. Susunod ay tingnan naman natin ang Ridges Blunt. Ang sandatang ito ay pinagmulan sa India at nagmula noong 2,000 taon. Ito ay isang matalim na bilog na sandata na dinisenyo upang ihagis sa mga kalaban.
Gawa ito mula sa steel na nagbibigay daan upang ihagis ito ng hanggang sa 60 metro. Ang loob ng ridges blunt ay may ibig sabihin, pwede mong ikutin dito ang iyong daliri o kamay. Ngunit ang labas nito ay napakatalim at maaring madaling pumutol ang tela, balat o kahit buto. Susunod ay tingnan naman natin ang macuatl. Ang macuatl ay ginagamit ng mga Aztec at galing sa kung ano ang tinatawag na Mexico ngayon. Ito ay halos isang wooden club na may mga matatalim na spikes. Ang mga spikes na ito ay gawa mula sa obsidian na isang natural na bato na maaaring maging napakatalim. Ito ay napakatanda na. Nagmula ito noong 1,000 taon. Ngunit tiyak na masasaktan ang tatamaan nito. Sa wakas ay dapat mong makita ang baknak. Ang baknak ay isa sa mga pinakamatarik na sandata na makikita mo. Ito ay nagmula sa India at dinisenyo base sa kuko ng isang tigre. Ito ay katulad ng isang knuckle dust buster, ngunit mayroong mga spikes na maaaring itago sa iyong palad. Ang mga ito ay madaling makapasok sa balat. Ginagamit dati ng mga assassin ang lason sa dulo ng mga ito. Ibig sabihin, pagkatapos mong putulin ang isang tao gamit ang isa sa mga ito, ang lason ay papasok sa kanilang dugo at sa huli, ang siyang tatapos sa kanilang buhay. Ikaw, alin sa mga sandatang ito ang pinaka nakakatakot? Comment mo yan sa baba ng video at see you next time.